Meron tayo ditong kalahating kilong lamang loob ng baboy. Ayan, at hihiwain natin to ng pahaba. Hindi pa naman siya sobrang malinis, pero mamaya lilinisin pa rin natin siya. So napakadali lang nitong uh, recipe natin ngayon. At uh, pwedeng pwede nyo itong magaya. Maglagay tayo dito ng asin. Ayan. Lamasin natin siya ng asin. Tapos huhugasan din natin ulit siya. Ayan, meron po siyang mga sibo-sibo. Ayan, para tanggal ang mga madumi. So, kailangan nating hugasan ng hugasan. Ayan, lalagyan ulit natin siya ng harina. Ayan, hugasan natin siya sa harina para mawala yung amoy niya. Hugasan lang natin ng mabuti dahil lamang loob po ito ng baboy. Ayan, nagsibo siya. Para siyang karneng baka nagsisibo. Pero lamang loob po siya ng baboy. Sobrang taba ng ano niya. Yan, nakailang ulit tayong hugas ng hugas. Mas masarap pa rin kumain ng sobrang malinis. Ayan, yan yung panglas na nating hugas. Ayan, patuyuin muna natin siya dyan. Sa mainit na kawali, maglagay tayo ng mantika. Isunod natin ang luya. Mas masarap pag maraming luya dahil pangpatanggal din ng langsa. Sunod naman natin yung ating bawang. Sunod rin natin yung ating sibuyas. Ayan, gisahin lang natin yung ating sibuyas, bawang at luya. Ilagay na rin natin yung ating hinugasan na lamang loob ng baboy. Ayan. Maglagay tayo ng paminta at saka pamintang buo, asin.
Ayan, maglagay lang ako ng kaunting pangpalasa. Takpan muna natin ito. Ay, pag kumulo na, ayan, haluin lang natin. Napakasimpleng uh, ulam lang ito o, o pulutan. Talagang hahanap-hanapin nyo ito sa sarap. And then maglagay lang ako dyan ng tubig at kaunting suka. Ayan, madali lang naman itong maluto. Depende sa gusto nyong lambot sa lamang loob ng baboy. So, maglagay lang ako dito ng oyster sauce. Malambot na po yung uh, lamang loob ng baboy. Then maglagay rin ako ng dahon ng laurel. Maglagay rin ako ng black beans. Hinugasan ko na rin yung black beans dahil maalat siya. Sunod natin yung ating siling green. Pwede naman maglagay rin kayo ng siling labuyo kung gusto nyo sobrang anghang. Luto na to ang ating spicy adobong lamang loob ng baboy. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang pindutin ang bell button para palagi kayong updated sa ating simple recipes. Ready to serve na yung ating spicy adobong lamang loob ng baboy. Ayan, napakasarap nito. Talagang matatakam kayo sa sarap nito. Maraming salamat sa inyong panonood.